So ngayon idol, itong ating equalizer na 215, isang channel lang gagamitin ko rito para sa ating tweeter, ano. So mayroon tayong dalawang tweeter dito, ayan. Tapos mayroon tayong capacitor na nilagay dyan na 1.5 at saka 2.2. So ngayon, so i-sound check natin yan dahil pag mayroon tayong ginagamit dito na equalizer idol, kahit mababa yung ating microfarads na ginagamit na capacitor dyan, kayang-kaya pakalansingin yan, ano, dahil sa ating gamit dito na mayroon tayong equalizer. So yung aking settings dito idol, nakababa lang dito yung 1 to 10. Ayan, tapos yung nakataas lang dito yung 11 to 15. So kung gusto pa natin na dagdagan, kung maglagay tayo ng medyo konting vocal, ito lang iangat natin dito, itong 5 na to. Ginamitan natin siya ng mixer through Bluetooth yung ating connection dito sa ating cellphone. So yung ginagamit natin dito idol na tweeter, ano, yung driver unit natin, ito lang. So ang isa nito 150. 150 watts lang ito, pero yung ginagamit natin dito na capacitor, ayan, 1.5. Tapos ito naman yung ating 300 watts, ginagamit ko naman dito ang capacitor ay ito, 2.2 ang ginagamit ko rito sa ating 300 watts. Tapos mayroon pa tayo dito mga extra idol na mga kapasitor, ano. Ayan, so nabibili ko ito na isang set hanggang 10 UF. Ito yung ating kapasitor. So marami tayong nabibili na isang set siya mula sa 1.5. So mayroon tayong extra nito. So ito ngayon, isa-sound check natin ito gamit yung ating amplifier, no. Isang amplifier lang ginagamit natin dito, isang channel lang ating equalizer, tapos mixer. Dahil dito idol, ano, pag magamit tayo dito ng 4.7 o yung 3.3, mas makalansing yung ating tweeter. So pag ginamitan pa natin ng equalizer, so mas lalong makalansing, ano, may posibilidad na masira yung ating voice coil ng ating mga tweeters. Pag mataas kasi ang kapasitor, mas makalansing. So yan ang magiging dahilan ng ating mga voice coil na masisira, ano. So lalo pag sa sobrang volume na natin dito sa ating mixer or amplifier.